Caught Between Two Gangsters. Chapter seven. Hindi ito. Hindi rin siya. Kasalukuyang nakaupo sa sofa si Tyler Techuo habang tinitingnan ang mga picture na ibinigay sa kanya ni Jake. Larawan iyon ng mga babae mula sa White Tiger Gang na nagpunta sa party ng kanyang ama. Mahigit sa dalawampu na ang nakita ni Tyler, pero hindi pa rin niya mahanap ang magandang babae na nakilala niya sa nasabing party. Wala na bang iba? Tanong niya kay Jake. Iyan na lahat, boss, sabi ni Jake. Nakaupo rin ito sa sofa na nasa tapat niya. Ang dalawa ay nasa isa sa mga silid ng mansiyon ng mga Techuo, ang kilalang first family ng Black Tortoise Gang. Kung hindi mo pa rin siya makita, isa lang ang ibig sabihin nun. Hindi siya part ng White Tiger, sabi pa ni Jake. Napatingin sa kanya si Tyler. Pero sinabi niya na from White Tiger siya. Ito, tingnan mo. May mga picture pa na ibinigay si Jake. Picture na iyan ng lahat ng pumunta sa party. Ako mismo ang kumausap sa lahat ng representative ng Four Beasts para alamin kung sino ang mga babae na binigyan nila ng gate pass. Agad kinuha ni Tyler ang mga picture at tiningnan. Kung wala pa rin iyong babaeng hinahanap mo, isa na lang talaga ang ibig sabihin noon. Outsider siya. Imposible iyon, sabi ni Tyler habang tuloy sa pagtingin sa mga picture. Hindi siya makakakuha ng legit na gate pass kung outsider siya. Chinek mo naman iyong gate pass niya, di ba? Oo, tunay iyong gate pass niya, pero pwede kasi na hiniram niya lang iyon. Napatigil si Tyler sa pagtingin ng picture. Sino namang tanga ang magpapahiram ng gate pass? Tumingin din siya kay Jake. Malaking bagay ang maimbitahan sa party ng Black Tortoise. Dagdag points iyon para tumaas ang rangkang. Alam ko, pero iyon lang kasi ang naiisip kong dahilan kung paano siya nagkaroon ng gate pass. Anak naman ng tupa. Ipinagpatuloy ni Tyler ang pagtingin sa mga picture. Nakita niya ang larawan ni Claire Asaguir. Huwag mo na yang tingnan, next picture na, sabi niya sa kanyang isip, pero hindi niya nagawa. Tiningnan niya pa rin ito, tinitigan. Ano boss, nakita niyo na ba? Ah, hindi, wala rito. Ibinato niya ang mga picture bago siya tumayo. Ang mabuti palalabas na muna ako. Sasamahan ko na kayo, sabi ni Jake. Tumayo na rin ito. Huwag ka nang sumama. Pero boss, gusto kong mapag-isa. Wala nang nagawa si Jake. Bago lumabas ay nagpalit muna si Tyler ng damit. Shirt at pantalon lang na tinernuhan niya ng jacket. Nagsuot din siya ng makapal na salamin. Hindi rin niya nilagyan ng kahit ano ang buhok niya kaya bagsak lang ito. Ganito ang madalas na hitsura niya kapag gusto niyang makapag-spy. Lagi na niya itong ginagawa ang mag-spy sa ibang grupo mula sa Four Beasts. Wala namang ibang dahilan, trip niya lang at walang alam doon si Jake.
Ang alam nito ay nambababae siya kapag lumalabas ng mag-isa. Gamit ang lumang kotse, nag-drive si Tyler sa east part ng Shijin City. Teritoryo ito ng Red Phoenix Gang kaya sa tingin niya ay marami siyang makikita na mga kalaban. Hindi naman siya nagkamali. Mabilis siyang nakakita ng grupo ng mga lalaki na nakasuot ng uniform ng Vermilion University, ang kilalang school ng mga miyembro ng Red Phoenix. Nakita niya na pumasok ang mga ito sa isang restaurant. Ipinarada muna ni Tyler ang kotse. Pagbaba niya ay agad niyang tiningnan ang restaurant. Hanamaki ang pangalan nito. Napailing siya. Luma na kasi ito. Nagtitipid ba ang miyembro ng Red Phoenix? Bakit sa ganitong kainan sila pumupunta? Pero may kasabihan na don't judge a book by its cover. Siguro masarap ang pagkain nila kaya pinupuntahan, naisip ni Tyler bago siya pumasok sa loob ng kainan. Naupo siya sa table na malapit lang sa mga taga Red Phoenix. Agad naman siyang nilapitan ng waitress. Welcome sir, eto po ang menu namin, sabi nito sabay lagay ng menu sa lamesa. Kinuha niya iyon agad at tiningnan, pero hindi na siya pumili, basta na lang siya nag-order. Iyong number five. Iyon kasi ang una niyang nakita. Bilisan mo, gutom na ko. May pagkabasi na sabi niya para umalis na agad ang waitress. Opo sir, nakangiting tugon nito. Doon na siya napatingin sa waitress. Wow, ang cute niya, bigla niyang nasabi sa sarili. Sinundan niya ito ng tingin. Na-focus din ang mga mata niya sa likod na bahagi nito. At ang sexy niya rin. Napakagatlabi siya. Ah, hindi. Muli niyang kinausap ang sarili. Ano ka ba naman, Tyler? Hindi ka nagpunta rito para mambabae. Isa pa, hindi siya gangster. Hindi siya ang type mo. Sabi niya iyon sa sarili para matigil siya sa masamang balak sa waitress. Nagtagumpay naman siya. Hindi na niya pinagtuunan ng pansin ang waitress. Ilang saglit pa ay dumating na ang order niya. Iyong waitress uli ang nagdala. Hindi na lang niya ito tiningnan dahil baka matukso na naman siya. Tiningnan ni Tyler ang kanyang pagkain. Rice with chicken curry, veggies at grape shake ang na-order niya. Actually, half Japanese ang tatay ni Tyler na siyang boss ng Black Tortoise at pure Japanese naman ang lolo niya na dati rin boss, pero hindi siya nahilig sa mga Japanese food. Ininom niya ang shake. Ham, ang sarap nito. Nagustuhan niya ang lasa ng shake. Nakita niyo na ba ang ranking ng Four Beasts? Number one na naman ang Black Tortoise. Bigla siyang natigil sa pag-inom ng shake nang marinig niya ang pag-uusap ng mga taga Red Phoenix. Ano, sila na naman. Eh, wala namang kwenta ang mga miyembro ng Black Tortoise. Nakita ko kaya sila sa party. Mukha silang mahihina, at hindi magaganda ang mga babae sa kanila. Kung pinakamalakas na gang lang ang pag-uusapan, syempre nag-iisa lang iyon.
Tayo iyon, ang Red Phoenix. Buiset itong mga to, ah. Hoy kayo. Tumayo siya at hinarap ang mga lalaki. Anong problema mo? Sabi ng isa. Ang lakas ng loob niyong pag-usapan ang Black Tortoise, ah, sabi niya. Sino ka ba? Tanong ni Kalbo. Tiningnan niya nito ng masama. Ah, sandali. Biglang namagitan iyong magandang waitress. Kung mag-aaway kayo, huwag dito. Huwag kang makialam dito. Itinulak ng kalbo ang waitress, agad naman itong sinalo ni Tyler, pero lumayo rin ito agad at hinarap ang lalaki. Bakit mo ko tinulak? Bakit? Lalaban ka ba? Tama na yan. Bigla siyang inawat ng isa nilang kasama. Ano bang problema mo? Bakit mo ba ko pinipigilan? Tumingin muna ito sa magandang waitress bago sumagot. Hindi mo dapat sinasaktan ang mga pangit. Umalis na tayo. Lumabas na silang lahat. Ang yayabang nila, akala mo kung sino silang magsalita, wala naman palang ibubuga. Tingnan mo, nagsalita lang ako nag-alisa na sila, sabi na lang ni Tyler. Wala raw kwenta ang Black Tortoise. Baka naman sila sa Red Phoenix ang walang silbi. Pangit ba ako? Ha? Bigla siyang napatingin sa waitress. Hindi niya alam kung bakit tinawag itong pangit noong isa. Siguro bulag iyon dahil napakaganda ng waitress na ito. Hindi ka naman pangit. Ang cute mo nga, eh. May boyfriend ka na ba? Ano ba namang tanong iyon? Tyler Techuo, umayos ka. Hindi siya gangster. Anong pangalan mo? Tanong niya pa. Hindi na niya talaga napigilan ang sarili. Ako si Jenna. Jenna Del Valle. Ako naman si Tyler Techuo. Nice meeting you, Miss Cutie. Kumandat pa siya. Para nang may sariling buhay ang katawan niya. Gusto na niyang pormahan ang babae. Mabuti na lang dahil tumunog ang cellphone niya. Tumatawag si Jake. Tagapagligtas talaga niya ito. Oh Jake, anong problema? Boss, nasaan ka? Hinahanap ka ni Lady April. What? Nandyan na naman si April. O sige, uuwi na ko. Ang April na tinutukoy niya ay si April Matsuri na mula sa Silver Dragon Gang. Tulad ni Tyler ay anak din ito ng boss. Maganda ito at patay na patay sa kanya, pero hindi niya pinapatulan dahil bata pa. Miss, eto na ang bayad ko. Keep the change na lang. Nag-iwan siya ng pera at umalis na. Swerte pa rin. Hindi siya nadaig ng tukso. Pero unang beses iyon na nangyari sa kanya na mabigani ng ganoon sa isang babae na hindi gangster. Pagdating niya sa bahay ay hindi na niya inabot si April. Pabor naman iyon sa kanya. Nag-ensayo na lang siya sa gym nila ng boxing. Kinabukasan, maagang pumasok sa school si Tyler. Third year college na siya sa Mount Hart University. Walang uniform dito, casual lang. Dati ay may uniform pero dahil hindi naman isinusuot ng tama ay tinanggal na.
Ang first subject nila ay history. Napakunot ng noo si Tyler nang marinig ang malakas na boses ng teacher nila. Maliit na lalaki ito, pero ang lagom ng boses. Ipinatong niya ang mga paa sa lamesa. Tiningnan naman siya ng masama ng kanilang guro. Hindi ito takot sa kanya kahit siya pa ang mafia prince na anak ng boss. Malalakas kasi talaga ang loob ng mga guro na kinukuha ng school, karamihan ay katulad ng gurong ito na may mataas na ranggo. Gusto pa sana itong asarin ni Tyler, pero hindi na niya ginawa dahil baka mapagsabihan na naman siya ng dad niya kaya ibinaba na niya ang kanyang mga paa. Itinuturo rin naman sa kanila ang paggalang. Excuse kay Boss Tyler. Isa sa mga guard ang sumilip sa pinto. Anong kailangan mo sa kanya? Tanong ng guro. May naghahanap po sa kanya. Hindi mo ba nakikita? Nasa gitna kami ng klase. Sasaglitin ko na, sir. Tumayo si Tyler at lumabas. Hoy, babalik ako kaagad. Sumama na si Tyler sa guard. Niligtas mo ko sa boring niyang klase. Very good. May naghahanap po talaga sa inyo, boss. Talaga. Sino naman? Babae po. Babae. Lumaki ang ngiti ni Tyler. Maganda ba? Nag-okay sign ang guard kaya dali-dali nang pumunta sa may gate si Tyler. Hindi naman siya nito binaigo dahil may itsura nga talaga ang babaeng naghahanap sa kanya. Maganda ito, maputi at na naka-ponytail ang buhok. Nakasuot din ng light blue na blouse, skinny jeans at sandals na may takong. Hi! Bati nito. Napakunot ng noo si Tyler. Kilala kita. Ikaw iyong waitress sa Japanese restaurant, di ba? Oo, ako nga. Buti naman naaalala mo ko, nakangiti nitong sabi. Kahapon lang kasi yon. Ang totoo ay may sakit na kalimo itong si Tyler pagdating sa babae. Iyong tipong kapag isa o dalawang araw ang lumipas ay naaalala pa niya, pero kapag ikatlo pataas na ang araw na lumipas ay nakakalimutan na niya ang mukha. Depende na lang kung talagang kapansin-pansin. Bakit ka nandito? Medyo dismayado ang tono ni Tyler. Hindi dahil hindi niya type ang dalaga. Type na type niya nga ito, pero hindi kasi ito gangster. Ah, kasi, bigla itong nagkagat ng labi. Napamura sa isip niya si Tyler sabay sabing ang cute niya. Kinalma niya ang sarili at nagtanong na lang siya. May sasabihin ka ba sa akin? Ah, oo sana. Sige, doon tayo. Lumakad siya paalis. Sumunod naman sa kanya si Jenna. Ayaw talaga ni Tyler sa hindi gangster, pero anong magagawa niya? Gusto ito ng kanyang mga mata. Kung nakarating ka dito sa dulo baka pwede makahingi ng likes at subscribe. Kita-kita ulit sa susunod na chapter.